Masakit po sa amin kasi this has been our, our family. Pamilya kami na inaatake. Pag pamilya mo inaatake na walang kalaban-laban, unfair yon.
Emotional ang mga miyembro ng Commission on Elections o COMELEC en Banc at mga empleyado ng komisyon nang magkaharap sila kanina sa isang bihirang pagkakataon sa kanilang main office sa Manila. Ayon kay Commissioner Aimee Ferolino, masakit para sa kanila na inaatake sila ngayon, lalo na si Chairman George Erwin Garcia. Binigyang diin nito, apektado ang buong institusyon at ang kanilang pag-asa ay malalagpasan nila ang lahat ng isyo na ibinabato sa kanila. Nagpahayag ang buong COMELEC tulad ng mga regional director, staff, department head ng buong suporta kay Garcia kaugnay sa mga ibinabatong alegasyon sa kanya.
Kami po sa Commission on Elections ay nagkakaisa at lalabanan kung ano man ang mga paninira na gagawin sa amin. And we will continue to fight.
Binigyang diin naman ni Commissioner Socorro Inting sa halip na daanin sila sa chismis at siraan sa publiko, maiging dalhin ng mga nag-aakusa ang kanilang alegasyon sa hukuman.
Huwag kayo pumaris sa mga marites. Do not crucify us in the court of public opinion. Crucify us in the courts of law because we will be ready to face you with our evidence.
Dagdag pa ni Commissioner Marlon Casquejo, hindi sila papayag sa ginagawang paninira sa kanila at mananagot ang mga nasa likod nito.
Will see to it that those persons who are doing this malicious attack against our institution ay mananagot po hanggang sa hulit-huli.
Samantala, sa kabila ng mga panawagan, partikular na sa social media na magbitiw na lamang si Garcia sa kanyang pwesto, ito ang naging tugon ng opisyal.
Naku po, impossible po yan. Impossible po na may mag-leave at saka mag-courtesy resignation o mag-resign sa isang miyembro ng komisyon. Ano sila, hilo? Parang sinasabi namin, totoo akusasyon nila. Totoo po yan. Kaya ang sa akin po, total bumababa sila sa level na ganyan. Yung sasabi mag-resign, mag, uh, mag-leave, eh nek-nek nila.
Tinitiyak din nito na maghahain siya ng reklamo kapag natapos ang investigasyon hinggil sa mga akusasyon sa kanya. Handa rin ang COMELEC officials na harapin ang planong ihahaing impeachment complaint ni dating Congressman Edgar Erice. Pero pakiusap ng COMELEC, sana lahat ng akusasyon ay panumpaan, verified, para maaari namang habulin ang mga nag-aakusa.
Kung ma-verify naman ho nila, eh, I'm sure they would know how to proceed, no? And they might, that might uh, result in impeachment or not. But even without that, they're free to file uh, an impeachment against impeachable officers at any time.
Pagkatapos ng pagharap ng mga opisyal ng COMELEC kanina sa kanilang mga tauhan at media, sinabi ng COMELEC na hindi na nila papatulan pa ang mga alegasyon na ipinupukol sa kanila. Marami na anyang nakain ng panahon ang isyong ito at pagtutuunan naman nila ng pansin ang mga paghahanda sa twenty twenty-five elections.
Filing na ho sa October eh. Yun po, sincere kami. Sincere kami doon sa bagay na yun na ayaw na namin, we cannot afford delay.
Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.